Hello everyone! Welcome sa panibago at exciting na episode ng C F O Interest Today. Happy Productive Tuesday sa ating lahat at baka kakauwi niyo pala ang galing sa trabaho. Kaya naman, sit back and relax at samahan ninyo kami mag-travel pero at the comfort of your homes. Ako nga po pala ang inyong Ate Pearl Faliado mula sa distrito ng Tandag City, Surigao del Sur at muli po, welcome sa C F O Interest Today. Sabi nga nila, learning never stops. Dahil for sure, sa bawat episode ng C F O Interest Today ay may natututunan tayong bagong mga kaalaman. Meron din tayong mga bagong lugar na nadidiscover, gaya na lamang ng pupuntahan natin ngayong hapon. Ang lugar na ito ay malaki ang naging bahagi sa kasaysayan ng ating bansa. Kung paano, ay alamin natin at tunguhin natin ang Capas Tarlac. Kilalanin din natin ang ating mga makakasama sa hapong ito. Let's watch this!
Uy, kumusta naman kayo?
Uy!
Andiyan pala kayo.
Uy, busy-busy kayo ah.
Opo, may assignment po kami sa history class po eh.
Huwag kayong mag-alala, tutulungan namin kayo dyan.
Oo nga. At, uy, nandyan pala kayo mga ka-C F O Today. Ako nga po pala ang kapatid na Jay Timbang mula sa lokal ng Balanoy, kabilang sa Kapisanang Kadiwa.
At ako naman po ang kapatid na Ronalindo mula sa lokal ng La Paz, kabilang sa Kapisanang Kadiwa.
At narito tayo ngayon sa bayan ng Capas, Tarlac upang tuklasin ang mga kasaysayang meron ang bayan na ito. Kasaysayang may malaking ambag sa kalayaan at kapayapaan ng ating bansa.
Kapayapaan at kalayaan. Tama ka dyan, Kuya Jay, sapagkat ating aalamin ang mga naging kaganapan sa nangyaring Bataan Death March at kung paanong naging bahagi ang bayan ng Capas dito. Itutour namin kayo sa Capas Train Station Museum at Capas National Shrine na mga historical landmark dito sa bayan ng Capas na may kinalaman sa Bataan Death March.
At syempre, kasama natin sa pagsasaliksik sina...
Hi! Ako nga po pala ang kapatid na Aaron Pili mula sa lokal ng Boloto, kabilang sa Kapisanang Kadiwa.
Ako naman po si kapatid na Rish Pangan mula sa lokal ng Lawi, kabilang sa Kapisanang Kadiwa. Mga ka-Interest Today, samahan niyo po kami upang malaman din po namin ang mahalagang kasaysayan po ng aming bayan.
Don't worry, Rish at Aaron, dahil sasamahan tayo ng ating mga ka-Interest Today para magawa ang inyong mga assignment.
Oh, ano pang hinihintay natin mga ka-Interest Today? Tara na! Let's go!
Ang Bataan Death March ay isang malagim na pangyayari noong World War Two. Dito ay pinagmarcha ang humigit kumulang seventy thousand na nadakip na sundalong Filipino at Amerikano sa kasagsagan ng pananakop ng mga Hapones. Nagsimula ang kalunos-lunos na paglalakad nila sa Mariveles at Bagac Bataan hanggang sa makarating sa San Fernando Train Station. Umabot ang kanilang paglalakad ng one hundred two kilometers. At mula sa San Fernando Train Station ay isinakay sila sa mga boxcar hanggang sa makarating naman sa Capas Train Station.
Nandito kami ngayon ni Aaron sa relic na ginamit na boxcar noong panahon ng Death March. Alam mo ba na ang iba pang tawag dito sa relic na ito ay bagon?
Opo, Kuya Jay, ah, after ko po makapag-research, ah, nalaman ko na yung bagon pala ay originally ginagamit sa pagta-transport ng mga sugar cargoes tulad ng tubo.
Mm-hmm.
Kuya Jay, eh, kung tignan na kaya natin tong loob.
Tara.
Grabe, ito pala yung pakiramdam na nandito ka sa loob ng ganitong bagon, no? Uh, Makikita mo na konting tao lang yung kayang ilaman ng bagon na ito. Pero alam mo ba na noong panahon ng Death March ay fifty to sixty na prisoners of war ang pinagkasya nila dito sa bagon na to? So, imagine na lang, no, yung hirap na dinanas ng mga bayani nating sundalo at Amerikano noong panahon na yun.
Kung titignan natin, Kuya Jay, yung mga materia- materyales na ginamit dito sa bagon na to, eh, mababakas natin yung kahapon. Tanaw na tanaw natin yung kabayanihan ng ating sundalo para sa ating kapayapaan.
Narito naman tayo ngayon sa dating train station ng Capas. Sinasabing dito huminto ang tren sakay-sakay ang mga prisoners of war upang dito ibaba at ipagpatuloy ang kanilang paglalakad patungo sa Camp O'Donnell upang doon ikulong. Sa ngayon, ang dating train station ay ginawa ng isang museo at ito ay naglalaman na lamang ng alaala ng nakaraan.
Rish, baka meron kang trivia para sa ating mga ka-C F O Today.
Meron na meron, Ate Rona. Mga ka-C F O Today, kung kayo man ay papadaan sa probinsya ng Bataan, Pampanga at Tarlac, ay maaaring may makita kayong maliliit na white obelisk na ito. Ang tawag sa mga yan ay Death March marker.
Yes, ipinapakita ng mga markers na ito ang kilometro o layo ng nilakad ng mga bayani nating sundalo. Alam niyo ba na mayroong total of one hundred thirty-eight markers ang nakatatag mula Bataan hanggang dito sa Tarlac? At sa katunayan, nandito kami ngayon sa pinakahuling markers bago makarating sa Camp O'Donnell.
Sabi dito, Ate Rona, naglakad ng total of one hundred twelve kilometers ang mga sundalo noong Death March.
That is true. Isipin na lang natin yung mga pagtitiis, pagod, hirap at sakit na naranasan ng mga bayani nating sundalo. Kaya marapat lamang na bigyan natin sila ng mataas na respeto at pagpapahalaga ang mga ginawa ng mga bayani nating sundalo.
At upang tumanaw ng malaking pagkilala sa ating mga yumaong mga bayani sa kasaysayan ng Death March, ating bisitahin ang National Shrine.
Tara na at ating bisitahin ang Capas National Shrine. Mga ka-C F O Today, narito tayo ngayon sa Capas National Shrine, isa sa pinakasikat na landmark dito sa bayan.
Sinasabi rin na ang lugar na ito ang dating Camp O'Donnell na kung saan nagtapos ang Death March at dito rin dinala ang mga bayani nating sundalo para ikulong.
And to be exact, narito tayo sa kanyang pinakasentrong bahagi na kung saan makikita natin ang napakataas na obelisk.
Wala pala dito yung ano.
Ang obelisk na ito ay may taas na two hundred forty feet at ang obelisk na ito ay sinasabing sumisimbolo sa kapayapaan.
At sa palibot naman ng obelisk na ito ay makikita natin ng malalaking pader na kung saan nakaukit yung mga pangalan ng mga sundalo natin na kinulong noong Death March.
At hindi lamang yan ang pwede niyong makita dito sa Capas National Shrine, at maaari niyo ding matuklasan ang mga historical facts sa mga museum na matatagpuan dito.
Kaya naman mga ka-C F O Today, kung madadaan kayo dito sa Capas Tarlac, ay wag na wag ninyong kakalimutang bumisita dito sa Capas National Shrine. Dito ay bigyan natin ng malaking pagrespeto at pagpapahalaga ang mga sundalong nakipaglaban noong World War Two para sa ating kalayaan at kapayapaan.
Pero bago yan, bilang mga Iglesia ni Cristo, kapag ka tayo ay nagta-travel, pinaka-priority natin ang makahanap ng gusaling sambahan, ating pagsasambahan.
At kung magagawi kayo sa bayan ng Capas, ang lokal na malapit ninyong puntahan ay ang lokal ng Navy. Malapit lamang ang lokal na ito sa may Capas National Shrine. Narito ang mga araw at oras ng mga pagsamba. Tuwing Miyerkules, ang pagsamba ay six thirty ng gabi. Tuwing Huwebes, five thirty ng umaga at six thirty ng gabi.
Tuwing Sabado naman, six o'clock ng umaga at tuwing Linggo, six o'clock ng umaga at ten o'clock ng umaga.
Hindi lang yan, kilala rin ang Capas National Shrine sa mga isinasagawang social civic activity dito gaya ng tree planting.
Ang proyekto nilang ito ay tinatawag din na A Tree for a Hero. Ito ay nagsisilbing pag-aalaala naman sa mga yumaong veterano noong kasadsaran ng Death March.
Kaya ang bawat puno na makita sa loob ng Capas National Shrine ay nagre-representa sa mga veterano nag-alay ng kanilang buhay para ipagpaglaban ang kapayapaan ng ating bansa.
Kuya Jay at Ate Rona, curious lang kami ni Trish. Ah, ano kaya yung kinakain ng mga sundalo noong World War Two at nanatili pa rin silang malakas at matatag?
Nice question, Aaron. Sa gitna ng digmaan, naging laganap noon ng malnutrisyon. Mahalagang mapanatili ng mga tao noon, lalo na ng mga sundalo, ang malakas na katawan.
At dahil dyan, meron tayong dapat pasalamatan kasi meron siyang naimbento na masustansyang pagkain na ginamit ng mga kasama nating sundalo at tao noong panahon na yun. At yan ay si Maria Ilagan Orosa.
Ay opo, si Maria Orosa po ay isang food technologist. Siya po ang naka-invent ng pinakapaboritong sawsawan ng mga Pilipino, ang banana ketchup.
Tama. At alam niyo ba noong World War Two, siya ang lumikha ng Darak Cookie, isang pagkain na napakasustansya na kinain ng mga Pilipino at sundalo noon.
Saktong-sakto, pagod at gutom na rin po kami ni Rish sa paggawa ng assignment namin.
Sakto, alam nyo kung gutom na kayo, gutom na rin kami. Kaya naman mga ka-C F O Today, samahan nyo kami at ipapakita namin sa inyo kung paano gawin ang Darak Cookies. Tara!
Go!
Narito ang mga ingredients na kailangan para makagawa ng darak cookies. Rice bran o darak, butter, all-purpose flour, egg, sugar, and salt. Simple lang itong gawin mga ka-interest today, kailangan lang paghalu-haluin ang mga ingredients upang makagawa ng darak cookie mixture. Pagkatapos gawin ng mixture, i-shape lang ito sa hugis bilog at ilagay sa isang baking tray. Sunod, i-oven lamang ito at hintayin maluto. Once done, pwede nyo nang hanguin ang mga cookies at kainin.
Ay, grabe. Hindi ako makapaniwala na gawa to sa darak. Ah, dito kasi sa probinsya, yung darak is ginagawang pagkain ng mga manok. At di ko akalain na yung darak pala ay mahalagang sangkap para makapagligtas ng buhay nung panahon ng gera.
Tama! Kaya ang iba pang tawag sa mga pagkain nilikha ni Maria Orosa ay magic food.
O Aaron at Rish, ano yung pinakagusto nyong nalaman sa ginawa nating pagsasaliksik ngayon? Ikaw, Rish, ano yung pinakagusto mong natutunan sa ginawa nating pagsasaliksik tungkol sa Death March?
Siguro ate, para sa akin, yung, mga, yung gusto ko pong na, um, nalaman ko or natutunan ko sa ginawa po natin pagsasaliksik is yung um, naglakad po sila ng one hundred twelve kilometers.
So,
Kasi kahit no choice po sila, nagpatuloy pa rin po sila, di ba? Mas talagang ginawa po nila na nanindigan sila. Eh, tayo lamang nga po na kahit na malapit na, tapos um, may sasakyan na, nalalayuan pa rin tayo. Although sila, wala silang choice, pero nagpatuloy pa rin sila. Doon nakita yung katatagan. Yung nalaman ko po doon is yung talagang willing ka sa isang bagay ay isasakripisyo mo at gagawin mo lahat ng mga kaya mo at maninindigan mo.
yan. Bilang kabataang mga Pilipino, ano naman yung maipapangako niyo sa ating bayan?
Bilang kabataang Pilipino, uh, maipapangako ko naman yung paggalang sa historical sites at yung pagmamahal sa bayan natin tulad ng pagmamahal ng mga sundalo nating Pilipino na inalay pa yung kanilang buhay para sa ating bansa.
Ako naman po, bilang kabataang Pilipino, ang maipapangako ko po is yung um, lahat po ng mga iniwan nilang alaala sa atin ay patuloy ko pong isa sa puso at isa sa isip. At bago ko po um, ipagmalaki sa iba, yung ibang lugar, eh mas uunahin ko na po itong bayan ng Capas.
Oh, Aaron, Rish, sana tulungan namin kayo sa assignment niyo sa history, ah.
Opo.
Oo naman po.
At sana may natutunan din ng ating mga ka-interest today ngayon sa ginawa nating pag-travel dito sa bayan ng Capas, Tarlac. Maraming salamat sa inyong pagsama. Muli ako po ang kapatid na Rona Lindo mula po sa lokal ng La Paz.
At ako naman po ang kapatid na Jay Timbang mula sa lokal ng Balanoy. Sana nag-enjoy kayo mga ka-interest today. Hanggang sa muli!
Paalam!
Maraming salamat po sa distrito ng Capas, Tarlac. Hindi tayo nabigo dahil maraming information tayong nakuha mula sa paglalakbay ni na kapatid na Rona, Brian, Rish at Aaron. Muli, maraming salamat po sa inyo. Baka katulad ko ay ngayon nyo lang rin narinig at nakita ang Darak Cookies o ang tinatawag nilang magic food. Nako, itatry din natin yan. <laughs> Kayo mga ka-C F O Today, anong part ng ating episode ang pinaka nagustuhan or ang pinaka-interesting para sa inyo? Share nyo po naman yan sa ating live chat. At sana po ay nag-enjoy kayong lahat sa episode na ito. Don't forget to like, comment, and share to your loved ones. Bago po tayo matapos, nais lang namin batiin sina kapatid na Yang Yang, kapatid na Sean, at kapatid na J R, at sa lahat po ng mga members ng District Multimedia dito sa distrito ng Tandag City, Surigao del Sur.
Muli, ako po ang inyong Ate Pearl Foliedo. See you ulit next Tuesday!